Okay mga idol, welcome back dito sa aking channel. For today's video ay nandito na naman tayo sa PITX Terminal. So ayun, kumusta kayong lahat mga idol? Bibigyan ko lang kayo ng update dito sa PITX Terminal sa Parañaque City para malaman natin kung ano ba ang sitwasyon dito ng mga buses natin, mga biyaheng probinsya, mga south and north na biyahe mga idol. So ngayon nandito ako sa labas sa harap ng PITX. Then ayun, kung hindi pa kayo nakapag subscribe kay Greg TV, pwede kayong mag-subscribe sa aking YouTube channel mga idol. So ayun, papasyalan natin itong PITX dahil matagal-tagal akong hindi nakapag-update dito ng ating mga vlog sa biyahe. So ngayon, bibisitahin natin para magkaroon tayo ng panibagong information tungkol sa biyahe. So titingnan naman natin kung gaano kadami ang tao ngayon. So ang petsa natin ngayon ay December 17, 2023 mga idol. So ayun, papunta tayo doon sa entrance ng PITX para tayo ay makapagkuha na naman ng bagong information tungkol sa mga biyahe nila. So maya maya mga idol, pag nasa loob ako ay babalikan ko kayo. At mag-intro muna tayo para sa panibago nating vlog ngayong araw. Okay mga idol, welcome back dito sa aking channel. So ngayon ay nasa loob na tayo ng PITX mga idol. So ayun, pagpasok ko eh halos marami talagang tao ngayon ang mga uuwi kasi malapit na yung Pasko. So pupunta natin kung ano bang pwede natin makita rito, makuha nyo yung information. So pagpasok nyo pa lang ay yung mga information ng mga city buses ay makikita nyo na dito. Ayan. Ayan, ayun. Titingnan nyo dyan, kung mga bago pa lang kayo sa PITX, titingnan nyo dyan kung ano bang lugar yung pupunta nyo kasi nakalagay naman yan dyan. Gaya ng Gate 1, nandun yung Cavite Buses, Trece Martires, Dasmariñas at GMA. At sa Gate 2 naman, nandun rin yung Tagaytay, Mendez at Alfonso. Pareho sila, second floor. At sa Gate 6 naman, nandun yung Cavite City, Ternate, Naic, Lancaster, New City. At sa City buses naman mga idol, nandun naman sa Gate 5 yung biyaheng NAIA, NAIA Loop. At saka yung Gate 8 naman mga idol, nandun yung biyaheng Sapang Palay, Fairview, Alabang, at BGC, North EDSA, at Balagtas, Bulacan. Tapos sa Gate 10 naman, nandun naman yung biyahe ng EDSA Carousel mga idol. Para naman sa modern jeep, kung hinahanap nyo yun, punta lang kayo ng Gate 7, ground floor yun mga idol. Yun yung bumabiyahe ng mga Lawton, Sucat, Vito Cruz, Buendia, Nicolas, Tanza, Dasmariñas, at Asiana Loop, Ayala Malls, Manila Bay, yun. Nandyan yung mga modern jeep natin mga idol. At para naman sa tradisyon jeep natin, punta kayo ng Gate 10 exit na mga jeep. Nandun yung biyaheng Bulacan, tsaka Divisoria, Via Taft, at saka Divisoria, Via Mabini, at saka FTI, tsaka Tanza, at Express. Yun. So, ayun mga idol, samahan nyo ako at mag-iikot tayo dito sa PITX ngayon. Okay. So, mag-ikot tayo dito. Ito yung mga biyahe nila. Oh. Ayan. Sa provincial buses natin. Ayan. Sa pagpasok nyo mga idol, makikita nyo agad yung mga <clears throat> ano dito, mga ano nyo, mga gusto nyo sakayan, makita nyo agad. So, nasa ground floor tayo. Unahin natin sa ground floor na ikutan para makita natin kung ano ba yung mga pagbabago. Kasi sabi ng ibang vlogger na pumunta rito, may pagbabago daw sa PITX. So alamin natin kung meron nga. So titingnan natin yung mga gate, mga ano dito. So meron na dito Robinsons pala mga idol, bagong bukas lang to. Dami rin tao. So ang oras natin ay 5:40 PM ng hapon, malapit na maggabi mga idol. So nandito ako sa ground. Okay guys, papunta tayo ngayon ng gate 6. Ay sorry. Papunta tayo ngayon mga idol sa ticket booth 6. Titingnan natin yung mga biyahe doon kung merong nagbago. So ngayon kasi ay December na, Christmas season. So baka merong mga nagbago doon. So, maraming tao mga idol, oh. Ito pala yung gate 6. Ito pala yung gate 6 mga idol. So yan yung ano, bumabiyahe ng Cavite. Bumabiyahe ng ano to mga idol dito sa gate 6 yung sakayan patungong CO Kawit, Aguinaldo, Sherin, Noveleta, at saka Gahak, Las Cancer, New City, at Ternate mga idol. Dito yung sakayan.
So sa taas kasi may Cavite rin doon, pero siyempre malaki ang Cavite eh. Yung biyahe doon papuntong 13, Martires, tsaka Dasma, Palapala, yun yung nandun sa taas sa gate 1. So nandito sa baba, yung dito lang yan sa malapit sa ano, baba GMA, dito lang yun. So medyo hindi naman ganun kadami pang tao ngayon kasi halos araw-araw naman marami na nag-uuwian. So ito naman sa ano, gate 7. So yung guys, I'm back. So pinatay ko muna dahil may meron tayong nadaanan na ano, music. So baka makopyright tayo. So dito ako naglalakad ngayon. Ang haba ng pila ng ano, babiyahe ng mga pauwi ng probinsya ngayon. So ito pala yung ticket booth 6. Titingnan natin, sisilipin natin kung merong nagbago. So may bago mga idol na information. So ticket booth 6, nandito yung ano, AB Liner, Barney Ito Lines, PNO Transport, Cham Liner LLI, at saka Chair Transport, Solid North. So dito yan sa ticket booth 6 matatagpuan sila mga idol. Sa mga vlog natin nakaraan na mga pinakita ko sa inyo, wala naman nagbago sa mga oras nila. Dito pa rin mga idol. So ganun pa rin yung mga oras mga idol. Kung babiyahe kayo ng Calauag at saka Guinayangan, punta lang kayo dito sa ticket booth 6. Dito yung may biyahe. So tsaka sa Tagkawayan, meron din silang Naga, Lucena at Baguio mga idol, nandito rin. At saka Santa Cruz, dito yung mga biyahe sa ticket booth 6 mga idol. Punta lang kayo dito pag dyan kayo sa mga lugar ano, nabanggit ko. So ayun, ikot tayo dito sa PITX para makita natin kung gaano karami yung mga pasahero ngayon, mga pauwi. So ayun, shoutout nga pala sa mga kapwa ko bus vlogger na hindi nakapunta. So mag-isa lang kasi ako ngayon. Hindi nakapunta si ano, si Kois Vlog, Kois Paul bus vlogger. So hindi siya nakapunta dahil nagkaroon ng problema daw. So iniyaya ko man si Deck Bus TV, hindi rin siya nakapunta mga idol kasi may ano ata, pagod sa biyahe siguro. Galing kasi yun ng Baguio mga idol. Kaya di nakapunta.